Biktima ka ba ng giyera ng kontra pinagbabawal na gamot ni Rodrigo Duterte? I-report ito sa amin at maging bahagi ng kaso ni Duterte sa ICC.
Ay, nako.
Sama-sama tayong manawagan ng hustisya.
Justisya.
#DutertePanagutin, #Convict Duterte.
Gawa natin ng ano yan, ng insan. Bigyan natin
Kung legit yung 30,000 na nabiktima kuno ng EJK, hindi ba dapat may reunion kayo sa PICC?
mga insan, nakakagulat, no? Ando doon na, nakapadala na. Nakabilisan nga eh. Naipadala sa The Hague, Netherlands, nakakulong na. Dahil dito sa kaso nila na EJK di umano. Tapos hanggang ngayon, nangangalap pa rin sila ng <laughs> testigo, mga witness nila. Anong nangyari?
Akala ko ba yung sinasabi niyo 30,000 victims? Akala ko ba na-file nyo na yon?
30,000 tapos may nananawagan pa. <laughs>
Ah, diba? Sinong pinaglololoko nila, mga lods?
Magandang araw sa atin lahat mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ang bungisngis yung insan. Nagbabalik na naman para sa isang makatotohanan reaction, opinion at komentaryo. Ngayong araw mga insan, no, pag-usapan natin itong si Attorney Conti. Ito yung kinatawan di umano ng ICC dito sa ating bansa. Eh. Ewan ko lang kasi ano ba yung ano niya, pinaka-trabaho talaga nito. Basta may ano yan, may title yan sa pangalan niya insan eh, na ICC secretary, ano, basta mga ganun mga insan, basta ano siya, connected siya sa ICC. Eh, ito nga, parang nakikiusap na naghahanap pa ng mga testigo laban kay Duterte. <laughs> Tatay Digong Duterte. <laughs> Nakakatawa mga insan, no? Pero bago natin tuloy itong nakakatawang si Conti, eh, kung di pa kayo nakapag-subscribe mga insan dito sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe at hit ang notification bell para ma-update ka pag may mga bago tayong video. At syempre, scan nyo na rin yan, yung ating QR code dyan para mapalo nyo ang ating Facebook page at TikTok. So, eto na nga mga insan. Diba? Nakakaloko talaga to si Conti. 30,000 yung sinasabi nilang na biktima di umano ng EJK ni Tatay Digong Duterte sa panahon ng pagiging Pangulo ng Presidente Digong. Pero bakit ngayon tila nananawagan sila ng mga ano pa, ng mga witness pa? Di ba? Bakit kung yun ang mga biktima, 30,000 na nga yun eh. Bakit nananawagan pa kayo ng panibagong witness pa? <laughs> Hindi ba sapat yung 30,000 na yun, yung mga nabiktima na yun, na makakuha kayo ng mga witness doon, tapos naghahanap pa kayo at nananawagan pa kayo? Nagbigay pa ng address kung saan pupunta daw yung mga nabiktima daw ng EJK ni Tatay Digong Duterte. Punta na kayo ron. Malay nyo, may budget. <laughs> 30,000 tapos wala pang witness, hindi pa sila ready. Ando doon na yung tao, nakakulong na. Tapos sila naghahanap pa rin hanggang ngayon ng witness. Aba, matindi. <laughs> 30,000, hindi pa rin sapat yun. Hanggang ngayon, nangangalap pa rin ng witness. So ano, kung ano itong balita na ito mga insan, ito. Pakinggan natin to. <laughs> Kaya galing ulit to kay, ano, kay Robin Sweet mga insan. Subscribe yung channel na ito mga insan, magaling to.
Tila nagkukumahog at nagkandarapa na sa paghanap ng witness para isusumite sa ICC laban kay dating Pangulong Duterte.
Naghahanap pa rin hanggang ngayon. Hindi ah.
Viral ngayon sa social media ang tila pagmamakaawa ni Atty. Kristina Conti sa taong bayan na kung ikaw daw ay naging biktima ng gera kontra ipinagbabawal ng gamot ng dating Pangulong Duterte noon, abay mag-report na daw sa kanya.
Wow.
Ayon pa sa kanyang post, biktima ka ba ng gera ng kontra pinagbabawal na gamot ni Rodrigo Duterte? I-report ito sa amin at maging bahagi ng kaso ni Duterte sa ICC.
Ay, nako.
Sama-sama tayong manawagan ng hustisya. Hashtag Duterte panagutin, hashtag convict Duterte.
Justisya. Gawa natin ng ano yan, ng insan. Bigyan natin sariling reaction.
Aba, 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 ating Kristina Conti. Ano ito? Job posting ba ito? 3 years na since ang dating Pangulong Duterte o ang kanyang termino ay natapos na.
<laughs> Tapos,
Eh ba ngayon lang kayo maghahanap ng mga EJK victim ko, no?
ang tagal nang natapos, wala pa rin. Nakakulong na si Tatay Digong.
Ano ba ang sabi ng ICC?
<clears throat>
Hindi ba't kulang ang mga sinabit ninyong materials? Kaya pala kayo nagkandara pa ngayon na maghanap ng mga witness kuno. Ano to? This defense? Wala naman palang 30,000 na pangalan na magre-reflect sa 30,000 EJK claim. Diyos ko naman ating Kristina Conti. Ang dating Pangulong Duterte ay nakakulong sa The Hague, Netherlands na malapit ng mag 100 days. Hanggang ngayon, wala pa rin. Hindi pa rin nagre-reflect ang 30,000 na sinasabi niyong napuruhan sa EJK ng dating Pangulong Duterte.
Kaya nga eh, lupit ah.
Diyos ko naman ating. May dramang calling all victims, please report, girl, with that number. Kung talagang totoo yan, eh dapat binabaha na kayo ng testimonya. Hindi na kayo naghahanap pa. Yung tipong linya ng tao sa ayuda ni Martin. Kasi nagmukhang ano to, ICC Recruitment Drive, parang Avon, pero ang binibenta ay justice. Bili na po kayo ng katarungan, may pa-email pa kami. Puro kayo chismis disguised as activism. Kung legit yung 30,000, Na nabiktima kuno ng EJK. Hindi ba dapat may reunion kayo sa PICC? Hindi ba't nakakatawa? Ano to? Bakit naging recruitment drive for witnesses na kayo? Hindi ba't katawa-tawa naman talaga? Nauna munang magsampa ng kaso bago maghanap ng mga biktima, witnesses at ebidensya. Yikes! Kaya naman nagbigay ng komento at reaksyon si Mr. Will Talker na talaga namang pinagkaisahan ang dating Pangulong Duterte. Imagine mo nga naman, ipinakulong Duterte. Imagine mo nga naman, ipinakulong sa The Hague, Netherlands. Gayong wala pa naman palang mga matitibay na ebidensya at
So yun nga mga insan, nakakagulat, no? Ano doon na, nakapadala na. Nakabilisan nga eh. Naipadala sa The Hague, Netherlands, nakakulong na. Dahil dito sa kaso nila na EJK di umano. Tapos hanggang ngayon, nangangalap pa rin sila ng <laughs> testigo, mga witness nila. Anong nangyari? Diba? Anong nangyari? 30,000 yun. Tapos ngayon, naghahanap pa rin kayo. Akala ko ba 30,000 na? Eh kung naghanap pa rin kayo karagdagan sa 30,000. O baka naman sasabihin nyo, hindi pala 50,000 pala yun, <laughs> 60,000 pala yun. Ay nako. Tapos maniniwala pa tayo ganito mga insan? Dapat ba ito paniwalaan to? May credibility pa ba to? Di ba? 3 years na, dahil sinabi sa balita na yun, 3 years nang wala sa pwesto si Tatay Digong Duterte. Nakakulong na rin yung tao. Doon pa lang sa pagsampa nyo ng kaso, yung sinasabi nyo totoo yan, doon pa lang, tama yan, may reunion sana kayo sa ano, kahit dyan man lang sa Luneta, pinuno, ay inano nyo kagad, pinakita nyo yung 30,000 dyan, sa dami ninyo. Di ba? Meron kayong may papakitang mga dokumento dyan. Ito yung mga nagsisigaw ng katarungan. Hindi yung ibang picture yung nilalagay nyo. Buhay pa yan ha. O teka lang, namatay sa ganun. <laughs> 30,000 imbento. Ngayon naman, mananawagan para sa kanilang witness. Anong klase yan? Ay nako. Paano naman? Nako. Ang masasabi ko lang dito mga insan, ang mauuto ng mga gantong mga gawain nila at naniniwala sa mga ganito, mga ululista talaga eh. Mga ululista at saka mga kakampon. Sila-sila na lang kasi naniniwala sa mga kalokohang ginagawa nila eh. Tuloy natin ito mga insan.
ngayon, nagkukumahog pang maghanap ng mga witnesses. Panoorin natin ang buong video.
Tignan mo to sila mga lods, gaano sila kahayop. Hayop kayo? Ngayon pa kayo magkakalap ng ebidensya?
Tama. <laughs>
Ang nyo? Imagine niyo mga lods, oh, basahin natin itong si Christina Conti.
Di lang mga hayop, mga yan.
Biktima ka ba ng gera kontra ni Rodrigo Duterte?
<laughs> Mga demons. Demon.
I-report ito sa amin at maging bahagi ng kaso ni Duterte sa ICC. Sama-sama tayong manawagan ng hustisya. <laughs> Ngayon nyo pa yan hihingin? Akala ko ba ready kayo? Akala ko ba yung sinasabi niyo 30,000 victims? Akala ko ba na-file nyo na yon?
30,000 tapos may nananawagan pa. <laughs>
Diba? Sino pinaglololoko nila mga lods? Imagine mo, pinagkaisahan talaga nila si Tatay Digong para ma-surrender siya sa ICC.
So, yun talaga yung totoo dyan.
Kasi kung litisin siya dito sa Pilipinas, kulang sa ebidensya, oh. Susunga-sunga din ito eh. Wala. Talagang pinagkaisahan, pinagtulungan talaga sila, sinet up. Pinagtulungan, sinet up si Tatay Digong para ma-surrender siya sa ICC. That's the truth. Kasi in the first place, kung lilitisin siya dito sa Pilipinas, wala ebidensya, besh. Ah, humihingi nga sila ng mga karagdagang ebidensya. Mga hayop kayo. Alam niyo mga lods, may araw din kayo. No? May araw din kayo.
Tama. Tama. Tama yan mga insan. May araw din yan sila. Diba? Hindi pa ngayon yan. Okay lang. Sige, inyo pa eh. Darating yung araw na mayroong uupo dyan sa gobyerno na hahabulin lahat ng pinagagawa ninyo. Di ba? Nakakapagtaka lang eh ito bilang opinyon ng isang ordinaryong mamamayan. Sa Pilipinas nagkasala, sa ibang bansa lilitisin. Ano yun? Tapos sasabihin nila, kanino ba narinig to? Kay sa mga Remulla. Andoon niya sa ibang bansa yung reklamo. Bakit hindi ba pwedeng dito? Hindi ba dito yan una nagreklamo sa Pilipinas? Doon talaga nagreklamo yan sila sa ICC. Hindi raw makakuha ng ano dito, ng hustisya. Eh sila na yung namumuno ngayon, di ba? Sila yung nasa DILG, DOJ. Hindi pa rin ba makakakuha yun? Di ba? 3 years nang nawala sa ano eh, sa pwesto si Tatay Digong Duterte. Di ba? Oh. Eh bakit ito lalabas ngayon na nagkakalap pa sila ng titistigo, ng witness nila? Kung talagang nakaredy na yan. Oh. Di tama talaga yung iniisip namin mga insan. Tama yung iniisip ng mga ordinaryong Pilipino, kagaya ko, na ito rin, lumabas din mismo dito kay Real Talker. Parehas kami ng damdamin eh. Na talagang pinag-initan lang nila. Gusto lang talagang gumanti. Yun ang nakikita ko din mga insan eh. Gumanti. Bukod sa pinag-initan si Tatay Digong Duterte.
Is gumante. Sino ang gaganti, mga insan? Ito, yung mga makakaliwang grupo na ang nagpahina dyan, si Tatay Digong Duterte. Siyempre kasama din dyan, mga insan, yung mga oligaryo na yan. Kung naalala nyo, biglang may nagkaroon ng private jet. Diba? Ng private jet na ginamit o private airplane na ginamit. Pribadong eroplano para doon isakay si Tatay Digong Duterte. Kanino yun? Balita sa isang mayaman daw yun, isang bilyonaryo daw may-ari no, na dito sa Pilipinas ah. <laughs> O di ba? May balita pa nga, mga insan, itong iyang bilyonaryo daw na yan, lumapit niya kay Tatay Digong pero no, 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 tinabla. Kasi alam niya nagagamitin lang siya. O ngayon, yung tinabla niyang sasakyan, yun po yung nagdala sa kanya sa The Hague, Netherlands. Di ba, mga insan? Ito. Grabe. Asan ngayon yung 30,000 yung sinasabi nila na biktima di umano ng EJK ni Tatay Digong Duterte? Bakit mananawagan ka pa ng ganito? Kahiya-hiya, di ba? Sa kanila okay lang mapahiya, mga insan. Sanay na sila dyan na gumawa ng mga propaganda. Walang problema sa kanila yan. Makakapal na ang mukha niyan. Hindi na yan tatalaban na kung ano sasabihin ng mga tao. Kumbaga immune na yan sila, mga insan eh. Sa sobrang kapal muks ng mga yan. Immune na yan sila. Wala yan silang pakialam. Basta makuha lang nila yung gusto nila, yung layunin nila. Yun lang yun. Wala silang pakialam kung sino yung masasagasaan nila. Ganyan yung galawan nila, mga insan. Sana dumating talaga yung panahon na lahat ng may kagagawan kung bakit nandoon si Tatay Digong Duterte sa The Hague, Netherlands, eh, managot. So yun lang, mga insan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at syempre huwag niyo kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel. Syempre ingat po kayo palagi, paalam po.